Ingat kayo sa pagkain ng itlog. Ayan, oh, may itim-itim siya. Hala. Ingat kayo sa pagkain ng itlog. Ayan, oh, may itim-itim siya. Hindi ko alam kung ano yan. Kung in-scramble egg mo to, hindi mo na to makita. Maluluto na lang yan siya. Ayan, tingnan nyo. Kita nyo? Ayan, ayan siya. Dalawang itim. Pag nag-hard-boiled ka or soft-boiled, makikita mo. Pero pag scrambled egg mo yan siya, uy, halo mo sa ibang luto, hindi mo yan makikita. Hindi ko rin alam kung ano yan. Ingat-ingat lang sa pagkain ng itlog. Hindi ko alam kung ano yun. Bakit nakapasok sa loob yun, itim-itim. Kain kayo dyan. Soft-boiled egg. Hmm? Laglag. Sayang. Wala pang isang seconds. <laughs> Meron na rin yata eh. Kaon kayo. Kahit paminsan-minsan lang. Lalo na dyan sa Pilipinas, tayo mga mahihirap, hindi naman natin afford na araw-araw tayo kumakain ng itlog. Ubos na. Inom tayo. Mm.